Huwag mong tatawan-tawanan ang halamang tawa-tawa dahil marami itong tulong sa ating katawan. Unahin natin ang babala. Ang labis na pag-inom ng tawa-tawa ay hindi pinapayo dahil ito ay nagtataglay na mataas na kemikal. Hindi din ito pwede sa nagdadalang tao. Alam niyo bang eksperto sa sakit na asma ang tawa-tawa? Pwede itong ipainom sa taong may hika at pwede ding patuyuin ang halaman na ito saka ito sunugin at ipalanghap sa taong may asma. Kaya ito tinawag na asthma plant sa English. Ginagamit din ang katas nito at pinapatak sa sugat. Ang dahon naman nito ay nagpapagaling ng pigsa sa pagtapal ng dinikdik na dahon mula sa halaman na ito. Mahusay din ito sa paso at rashes dahil pinapabilis ng tawa-tawa ang pagbuhay sa mga napinsalang cells. Totoo ang may kakayanan nito magpataas ng platelets, kaya malaking tulong ito sa taong may dengue. Sa pagmumog ng nilagang ugat nito ay mapapabilis ang paggaling ng singaw sa ating bibig. Kontra-insekto din ang halaman na ito dahil sa taglay nitong larvicidal at pupicidal properties. Ayaw ng mga insekto sa halamang ito, lalo na ang mga lamok, kaya ito ay nagsisilbing insect repellent. Nakakapagpababa din ito ng blood pressure at ginagawang normal ang heart rate. Mas humihimbing ang tulog ng isang tao kapag nakainom ng tawa-tawa. Ayon sa D O S T, ang halamang ito ay nakakapagpagaling ng taong may tuberculosis. Pampalakas din ito ng ating immune system laban sa iba't ibang sakit na papasok sa ating katawan. Ang sakit sa tiyan tulad ng diarrhea at susuka, ang tawa-tawa ay nakakatulong sa ating digestive system. Kung ikaw ay madalas makalanghap ng usok mula sa maruming hangin, mabisa din ito dahil sa taglay nitong antioxidants. Sa pamamagitan ng pag-share ng video na ito, ay malalaman ng ibang tao ang kahalagahan ng iba't ibang uri ng halaman. I-follow nyo na rin ako para araw-araw kayo magkaroon ng dagdag kaalaman.
Huwag mong tatawan-tawanan ang halamang tawa-tawa dahil marami itong tulong sa ating katawan. Unahin natin ang babala. Ang labis na pag-inom ng tawa-tawa ay hindi pinapayo dahil ito ay nagtataglay na mataas na kemikal. Hindi din ito pwede sa nagdadalang tao. Alam niyo bang eksperto sa sakit na asma ang tawa-tawa? Pwede itong ipainom sa taong may hika at pwede ding patuyuin ang halaman na ito saka ito sunugin at ipalanghap sa taong may asma. Kaya ito tinawag na asthma plant sa English. Ginagamit din ang katas nito at pinapatak sa sugat. Ang dahon naman nito ay nagpapagaling ng pigsa sa pagtapal ng dinikdik na dahon mula sa halaman na ito. Mahusay din ito sa paso at rashes dahil pinapabilis ng tawa-tawa ang pagbuhay sa mga napinsalang cells. Totoo ang may kakayanan nito magpataas ng platelets, kaya malaking tulong ito sa taong may dengue. Sa pagmumog ng nilagang ugat nito ay mapapabilis ang paggaling ng singaw sa ating bibig. Kontra-insekto din ang halaman na ito dahil sa taglay nitong larvicidal at pupicidal properties. Ayaw ng mga insekto sa halamang ito, lalo na ang mga lamok, kaya ito ay nagsisilbing insect repellent. Nakakapagpababa din ito ng blood pressure at ginagawang normal ang heart rate. Mas humihimbing ang tulog ng isang tao kapag nakainom ng tawa-tawa. Ayon sa D O S T, ang halamang ito ay nakakapagpagaling ng taong may tuberculosis. Pampalakas din ito ng ating immune system laban sa iba't ibang sakit na papasok sa ating katawan. Ang sakit sa tiyan tulad ng diarrhea, pagsusuka, ang tawa-tawa ay nakakatulong sa ating digestive system. Kung ikaw ay madalas makalanghap ng usok mula sa maruming hangin, mabisa din ito dahil sa taglay nitong antioxidants. Sa pamamagitan ng pag-share ng video na ito, ay malalaman ng ibang tao ang kahalagahan ng iba't ibang uri ng halaman. I-follow nyo na rin ako para araw-araw kayo magkaroon ng dagdag kaalaman.